Ayon sa ibang relihiyon, ang purgatoryo ay isang lugar ng pansamantalang pagpaparusa para sa mga namatay na may kasalanang vinyal o hindi nakabayad sa kanilang mga kasalanan bago sila ay mamatay. Sa ibang salita, ang purgatoryo ay ang lugar para sa mga kaluluwa ng mga namatay kung saan sila ililinisin sa kanilang mga kasalanan na hindi nila napagdusahan dito sa lupa. Totoo ba ang doktrina ng purgatoryo? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Karaniwan sa mga tao at maging sa ibang panig ng mundo, naniniwala na kailangan pang ipagdasal ang mga patay. Naniniwala sila na kapag isinagawa ito ng mga nabubuhay ay makakatulong ng husto para sa mga patay upang ang mga ito ay makaahon mula sa purgatoryo patungo sa langit. Naniniwala sila na ito ang pinakamalaking tulong na maaaring maibigay sa mga kapwang yumao na. Ang mga pagdarasal na ito ay karaniwang isinasagawa sa pamamagitan ng pag-aalay ng nobena para sa mga patay. Ang isa sa mga basehan na pinagkunan nila ng ganitong doktrina o paniniwala ay matatagpuan sa ikalawang aklat ng Makabeo. Ayon sa kanilang paniniwala, ito ang kauna-unahang pagkakataon na mababasa di umano sa Biblia ang katunayan na maaaring idalangin o ipagdasal ang mga patay para mapatawad ang kanilang mga kasalanan at dito nabuo ang purgatoryo. Maaaring sila ay nabigong maunawaan ang pakahulugan ng mga talatang ito. Kung hindi pa natin alam, ang aklat ng Makabeo ay kabilang sa mga tinatawag na apocryphal books. Ito ay tinatawag na apocryphal mula sa salitang Greek na apocryphos na ang kahulugan ay hidden. Ang aklat ng Makabeo, bagaman itinuturing ng mga Hudyo at Protestante bilang apocryphal, ibig sabihin hindi kinasihang kasulatan, dahil hindi nakapaloob sa listahan ng mga Hudyo ang mga aklat na isinulat noong katapusan ng unang siglong AD. Ngunit ito ay tinanggap ng mga Katoliko bilang inspirasyon at tinatawag na Deuterocanonical. Ang mga aklat na ito ay hindi kinikilala bilang mga inspired books ng mga Hudyo at karaniwang matatagpuan lamang sa mga Biblia ng mga Katoliko. Isang pag-aaral ang ginawa ng isang mananaliksik na si Alexander Hislop at sa kanyang aklat na may pamagat na The Two Babylons. Dito ay makikita ang mga paganong paniniwala tungkol sa purgatoryo at panalangin sa mga patay na hindi mula sa biblikong paniniwala kundi sa paganong paniniwala. Ngunit sa halos ibang mga relihiyon, ang doktrina o katuruan tungkol sa purgatoryo at pagdarasal para sa mga patay ay palaging pinaniniwalaan noon pa man o sa panahon nating ito. Ang paganong paniniwalang ito ay palaging nagbibigay ng pag-asa na pagkatapos ng kamatayan maging ng makasalanan na hindi nakapagsisi ng lubusan ay mabibigyan pa ng pagkakataon sa langit sa pamamagitan ng pagdarasal ng mga tao sa lupa. Ito ang naging dahilan para maimbento ang purgatoryo. At ngayon ay mayroon bang pagkakataon na ang mga kasalanan ay malilinis sa pamamagitan ng purgatoryo? Ang kasagutan ay malaking hindi.
Sinasabi sa Hebrew chapter 9 verse 27, itinakda sa mga tao na sila'y minsan mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Sa talatang ito, mauunawaan natin na walang pagbabagong mangyayari sa espiritual na kalagayan ng isang tao pagkatapos niyang mamatay. Kung naligtas siya sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, nasa langit na siya kung saan siya makakaranas ng kapahingahan at kagalakan sa piling ng Diyos. Ngunit kung hindi, siya ay tiyak na makakaranas ng walang hanggang kaparusahan sa apoy ng impyerno. Itinuturo ng Biblya na ang huling hantungan ng tao sa kabilang buhay ay malalaman kung paano sila nabuhay dito sa lupa.
Sa Ezekiel chapter 18 verse 21,
Ang matuwid ay mabubuhay dahil sa kanyang pagiging matuwid at ang masasama ay mamamatay sa kanyang kasamaan. Ang mga hindi mananampalataya ay walang hanggang mahihiwalay sa Diyos at wala nang lunas para sa kanilang nakapanghihilakbot na kalagayan. Ang panalangin para sa patay ay isang konsepto na hindi sinang-ayunan ng Biblya. Walang halaga ang ating mga panalangin para sa isang taong yumao na. Ang totoo, sa oras ng kamatayan, ang eternal na patutunguhan ng isang tao ay tiyak na. Ang bawat isa sa atin ay may iisa lamang na buhay at mananagot tayo sa Diyos kung paano tayo namuhay sa mundong ito. Pagtapos ng buhay sa lupa, wala na tayong desisyon na magagawa pa at wala tayong pagpipilian kundi humarap sa paghuhukom ng Panginoon. Ang kamatayan ang pinakahuling pangyayari sa buhay ng tao sa lupa at pagkatapos nito, hindi na maililigtas pa ng anumang panalangin ng isang tao mula sa apoy ng impyerno. Pagkatapos ng kamatayan, hindi na niya maaaring makamit pa ang kaligtasan na dapat sana ay kanyang tinanggap habang nabubuhay pa siya sa lupa. Maaari nating ipagdasal ang tao para sa kanyang kaligtasan kapag siya ay nabubuhay pa at habang meron pang posibilidad na mabago ang kanyang puso, pag-uugali at pamumuhay at hindi sa panalangin para sa mga yumao na. Sinasabi sa Roma chapter 5 verse 8, namatay si Jesus upang pagdusahan ang kabayaran ng ating mga kasalanan.
Sa Isaiah chapter 53 verse 5,
Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya ay nasugatan, siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Nagdusa ang Panginoong Hesukristo upang tubusin ang ating mga kasalanan. Ang dahilan na kailangan nating pagbayaran ang ating mga kasalanan sa purgatoryo ay pagtanggi na hindi sapat ang pagdurusa ng Panginoong Hesukristo. Ito ay salungat sa lahat ng itinuturo ng Biblya tungkol sa kaligtasan. Ang purgatoryo ay base sa maling pag-unawa dahil nabigo silang maunawaan ang sakripisyo ng Panginoong Hesukristo. Ang mismong ideya ng purgatoryo at ang mga doktrinang kaugnay nito, gaya ng panalangin sa patay, indulhensya, paggawa ng mabuti para sa mga namatay at iba pang kasalanan. Ito ay hindi kinikilala ang karapatan ng kamatayan ni Kristo upang bayaran ang parusa para sa lahat ng ating mga kasalanan.
Mga kapatid, hindi totoo ang purgatoryo dahil sa perpekto, sapat at kumpletong handog ng Panginoong Hesukristo. Ang mga mananampalataya at naging matuwid pagkatapos ng kamatayan ay mapupunta sa presensya ng Panginoon sa langit na lubusang nilinis, pinalaya sa kasalanan, niluwalhati at pinaging banal. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.